Ano problema ma'am? Bakit di ka makasagay? Puro puno o oh, puno puro, puno. Walang mas po. o oh, walang jeep. Hindi po kailangan po UB. Puro puno po yung UB. Pre, Pre. Di ba ikaw ang marker dito? Oo. Hey, hey. Kumuha ko ka nung pasero rito na late na. May nakapila na eh. Saan ka ma'am? Hypermarket hiper, hiper. lang. Hypermarket. Oh. Ganto ma'am. Kasi ang pwede ka lang isakay, yung mga late na sa trabaho, yan ang priority ko. 11 po. ha? Pero bahay ko yan. Anong oras na ba? 10.26. Dapat bago Anong oras ba pasok mo? 11. 11. First training ko, kuya. Training First training mo. To. So, kailangan mo makarating maaga. O, oh, sige, halika. Wala. Libre ka. Libre mo, kuya. Vloggers yan. Ilala mo yan. Ito, ah. ano? ay, mo yan ah oh, ito sa'yo uya vlogger ka pala sakay sa na ako sakay mo ma'am anong ano pa anong pangalan ng destination tatawag ko dito sa google map hypermarket lang po alam ko eh dito sa pasi hypermarket anong branch hindi ko po alam eh hindi per maraming edo. hypermarket anong branch sa ano po ako yung sa classic sub, sobaray po? Soba classic po, sa loob ah, tayo ng hypermarket. Hypermarket, saan ba ba? Ha? Nang Pasig. Hindi, maraming hypermarket mo. Ma May hypermarket na Chentecitas. May parang hyper dun po, parang dun po, sa Chentecitas. First Test day mo ba ngayon sa trabaho? Okay. Kaya di mo alam. Oh, okay. Patingin ako ng address, ako na bahala. Wait lang po, tatanong ko lang po at kuya. Hala. Wait lang kuya. 10 years later. Ito po nagta-typing na po. Wait lang. Asa ah, ng address? Ay, opo sa may Chendi po banda sa hypermarket. Ah, bakit hindi mo sigurado ma'am yung pupuntahan mo? Pa? Ah? Bakit hindi mo sigurado kung yung pupuntahan mo? Ano lang po kasi, kuy, pinasok lang po ako bigla po eh. First ah? training po. Ah, tra magta-training ka pa opo, lang? Opo. So first time mo pupunta sa opo, trabaho doon? Opo. po. oh, sige sa ka ko saglit lang hypermarket tiendesitas okay okay ka na dyan ma'am thank you po ano problema ma'am bakit di ka makasagay puro puno o oh, puro, puro puno walang mas po. o walang jeep di po kailangan po yubi puro puno po yung UB eh. Ah, puro puno? Opo. May UB, kaso pagdating dyan, pu puro puno na. Opo. Ah, huwag kang magalala ma'am. Makakarating ka ngayon sa trabaho mo. <laughs> Sisingit kita sa traffic. Ano ba trabaho mo din ma'am? Ano po eh, crew po. Service crew? Pa? Service crew? Opo. Ah, Kanina ka pa ba sa Saka yan? Opo, kanina pa pa huya. Mga ilang oras ka na doon? Ano na, 30 minutes. Bago magtanan, dyan na ako eh. Oo, oh, kung na, gagawa natin para makarating ka sa trabaho. Ay, eh, malapit na tayo ma'am. Sabi dito sa Google mo, 5 minutes na lang eh. Thank po. Lesson learned. Dapat maaga bukas. Alin, ma'am? Lesson learned, kuya. Dapat mas maaga pa bukas. Oo. Ganun talaga. Kasi lunes, mami. eh. Kaya nga, kuya. Basta lunes, kailangan aga mo kasi matindi traffic pagka simula ng ano, weekend. Kailangan dyan. Yung allowance mo sa biyahe. Kailangan allowance mo dyan mga dalawang oras Kaya nga po eh Before lang kasi ako nakapunta dito kuya Kaya nga ako nagre-rescue dyan eh Kasi maraming ano dyan Maraming problemado Kasi nga late na sa trabaho Traffic pa Ito ma'am, hypermarket Kaya nga, ito na po Dito ka ba? Opo oh, Ayan mo, SM Hypermarket. Yeah. Oh, ano ba ito kuya? Patang ah, ito ito. Magkano kuya? Wala kong bayad yan ma'am. Okay na yan. Ang mahalaga. Makarating ka sa trabaho mo. Wala ka naman po. Wala ka naman. Wala naman.